Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa KaybiangTunnel? Ito daw ang lagusan na puno ng kababalaghan. Sabi ng ibang nakadaan dito na habang dumadaan ka sa madilim na lagusang ito, mararamdaman mo raw na parang humahaba ang kalsada, parang ayaw ka nang palabasin. Madalas ikwento ng mga motorista na nakakakita raw sila ng mga bata na tumatawid sa daan. Pero kapag tinignan nilang mabuti, wala naman pala. Ang iba naman, nakakasilip ng sundalong parang nagbabantay sa gitna ng tunnel. Pero hindi makausap o malapitan. Mas nakakatindig balahibo ang mga kwento tungkol sa mga anino at nilalang na duguan. Nawaray mga biktima ng malagim na aksidente rito. Minsan, mararamdaman mo na lang na parang may nakasakay sa likod mo kahit mag-isa ka lang sa sasakyan. Dahil sa dami ng trahedya sa lugar na ito, sinasabing maraming kaluluwang hindi matahimik. Kaya kung balak mong dumaan dito sa gabi, handa ka na ba sa pinakamahaba at pinakamabigat na biyahe ng buhay mo?